Talakayin natin mga idol ang isa sa pinakamalamig na lugar sa mundo. May mga lugar na tila hindi kayang abutin ng sinumang tao dahil sa kanilang matinding lamig. Isa sa mga pinakamalamig na lugar sa buong mundo ay ang Antarctica, isang kontinente na natatakpan ng yelo at matatagpuan sa pinakatimog na bahagi ng ating planeta. Ang Antarctica ay hindi lamang isang simpleng rehiyon, ito ay isang napakalaking yelo na may malawak na sakop at mga kakaibang katangian na nagbibigay diin sa kanyang malamig na kalikasan. Ang temperatura sa Antarctica ay maaaring bumaba sa napakababa, umaabot sa minus eighty degrees Celsius o mas mababa pa sa mga bahagi nito. Sa mga lugar na ito, ang hangin ay nagiging napakalamig at tila may dalang puwersa na kayang magpabagsak ng kahit anong uri ng buhay. Sa kabila ng mga hamon ng malamig na klima, may mga siyentipiko at mga mananaliksik na patuloy na naglalakbay sa lugar na ito upang pag-aralan ang mga epekto ng pagbabago ng klima at ang mga yelo na naglalaman ng mahahalagang impormasyon tungkol sa ating nakaraan. Ngunit hindi lamang ang Antarctica ang kilalang malamig na lugar. Ang Siberia, isang rehiyon sa hilagang bahagi ng Asya, ay isa pang lugar na kilala sa kanyang matinding lamig. Sa mga bayan tulad ng Oymyakon, na itinuturing na isa sa pinakamalamig na lugar sa mundo, ang temperatura ay maaaring bumaba sa minus sixty-seven point seven degrees Celsius. Dito, ang mga tao ay namumuhay sa ilalim ng mga kondisyon na tila hindi kayang isipin ng karamihan. Ang mga tao sa Oymyakon ay natutong umangkop sa malamig na klima, ang kanilang mga tahanan ay may mga espesyal na disenyo upang mapanatili ang init, at ang kanilang mga pang-araw-araw na gawain ay nakabatay sa mga limitasyon ng malamig na panahon. Sa mga ganitong lugar, ang buhay ay puno ng mga hamon. Ang mga tao ay kailangang maging matatag at mapanlikha upang makayanan ang mga pagsubok na dulot ng matinding lamig. Ang mga bata, halimbawa, ay natutong magsuot ng mga makakapal na damit mula sa murang edad, at ang kanilang mga laro ay madalas na nagaganap sa loob ng mga bahay, kung saan sila ay ligtas mula sa malamig na hangin. Ang mga matatanda naman ay may mga kwentong ipinamamana sa kanilang mga anak at apo, mga kwentong naglalarawan ng kanilang mga karanasan sa pakikisalamuha sa kalikasan sa ilalim ng malamig na panahon. Sa kabila ng malamig na klima, may mga magagandang tanawin na matatagpuan sa mga lugar na ito. Ang mga nagyayelong bundok, ang mga yelo na tila mga alon na frozen sa oras, at ang mga ilog na natatakpan ng yelo ay nag-aalok ng mga tanawin na tunay na kahanga-hanga. Sa Antarctica, ang mga iceberg na naglalakbay sa dagat ay nagbibigay ng isang natatanging tanawin na puno ng kulay asul at puti. Ang mga siyentipiko at mga photographer ay bumibisita sa mga lugar na ito hindi lamang upang pag-aralan ang klima kundi upang makuha ang ganda ng kalikasan na tila hindi nagbabago sa paglipas ng panahon. Ang malamig na klima ay may mga epekto rin sa mga hayop na naninirahan sa mga lugar na ito. Sa Antarctica, makikita ang mga penguin na masigasig na nag-aalaga ng kanilang mga sisiw sa gitna ng yelo. Ang mga penguin ay may natatanging kakayahan na makayanan ang malamig na temperatura, at ang kanilang mga pag-uugali ay nagpapakita ng kanilang pagsisikap na mapanatili ang kanilang lahi. Sa Siberia naman, ang mga hayop tulad ng mga lobo at mga oso ay nag-aangkop sa malamig na klima sa pamamagitan ng kanilang makapal na balahibo at kakayahang maghanap ng pagkain sa ilalim ng yelo.
Ang mga pag-aaral na isinasagawa sa mga malamig na lugar ay nagbibigay ng mahahalagang impormasyon tungkol sa ating mundo. Ang mga yelo sa Antarctica ay naglalaman ng mga bula ng hangin na naglalaman ng mga datos mula sa mga nakaraang panahon. Sa pamamagitan ng pag-aaral sa mga yelong ito, natututo tayo tungkol sa mga pagbabago sa klima at kung paano ito nakakaapekto sa ating planeta. Ang mga siyentipiko ay nagtutulungan upang mas maunawaan ang mga prosesong ito at makahanap ng mga solusyon sa mga isyu ng pagbabago ng klima na hinaharap ng ating mundo. Sa kabila ng mga pagsubok na dulot ng malamig na klima, may mga tao pa ring patuloy na umaakyat sa mga bundok at naglalakbay sa mga yelo upang maranasan ang kakaibang ganda ng mga lugar na ito. Ang mga adventurer at mga mountaineer ay naglalakbay sa mga malamig na rehiyon hindi lamang para sa hamon kundi para rin sa karanasan at sa mga tanawin na hindi matutumbasan ng kahit anong karanasan sa mas maiinit na lugar. Para sa kanila, ang malamig na klima ay hindi hadlang kundi isang pagkakataon upang mas makilala ang kanilang sarili at ang kalikasan. Ang mga malamig na lugar sa ating mundo ay hindi lamang mga rehiyon na puno ng yelo at lamig. Sila ay mga tahanan ng mga tao at hayop na may mga kwentong puno ng katatagan at pag-asa. Ang mga tanawin at klima na tila hindi kayang abutin ay nagbibigay ng mga aral at inspirasyon sa atin na kahit sa gitna ng pinakamalamig na sitwasyon, may mga pagkakataon pa ring makahanap ng ganda at kahulugan. Sa bawat paglalakbay sa mga malamig na lugar, natutunan natin na ang tunay na yelo ay hindi lamang sa temperatura kundi sa tibay ng loob at pag-ibig sa kalikasan na bumubuhay sa atin. Ikaw idol, kung pagbibigyan ka manirahan dito ng libre, titira ka ba dito? Comment, like and share idol.